Lakihan niyo yung loan, ha?
Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat,
Total naman, laki ng deposit ko. Okay? Yes, miss. Napakagandang
mga kapatid, mga kapwa ko Pilipino.
para ka anghel. Teka, anong ginagawa rito ng basurero?
Sa oras na ito ay meron naman akong isang verse na ating pag-uusapan at tatalakayin natin kung ano ba talaga ang sinasabi nito at kung paano natin ito i-apply ngayon sa sitwasyon ngayon ng ating pamahalaan.
Wala namang basura dito. Miss, matandang basurero yan, okay? Kahit buong buhay siyang magtrabaho, hindi siya makakabayad. <laughs> Total, nag-tip ako. Sana akong pabor sa'yo. Pwede bang bigyan mo ako ng advance kahit isang buwan lang?
Okay.
Hindi pwede?
Sa oras na ito,
O, ito na lang number ko.
makikita natin at malalaman natin kung ano ba talaga ang
Bakit? Ano ba talagang gusto mong mangyari? Magloko ka bago ka makapag-isip ng mabuti? Bawal kayang bumili ng magnanakaw ng gamit.
tunay na
Hindi mo man lang naisip na may kotse?
kahalagahan o tunay na kapangyarihan ng isang
Ang mura mong bilhin ng mga gamit namin.
Hindi ko basta binili ang mga bagay na ito.
namumuno sa isang pamahalaan.
Hindi namin alam kung binili nyo nga yan.
Kung kanino ba nanggaling ang
Kayong binili nyo yan?
pamamahala nito o kung sino ang naglagay sa kanya.
Sa amin yung resibo para maniwala po kami.
Okay, liwanag. Ngayon, pupuntahan natin ang Book of Romans, chapter 13, verse 1 hanggang
Oh, ito! Kasalanan ng lahat ng ito.
3. Hanggang 3.
Kung wala namin, asawa sana ni Nelson yung anak.
Basahin lang natin. Ang bawat tao ay pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan, sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos,
Oh, bakit kasi bumalik
Tumigil na kayo, Manang.
at ang mga pamahalaang umiiral ay itinatag ng Diyos. Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa mga itinakda ng Diyos,
Amado, pasensya na, napapakita ko yung mukha ko. Pero hindi pa po kasi kumakain ng mga anak ko ng almusal.
at lalapatan ng parusa ang sinumang lumalaban.
Pwede po bang pahiram po ako ng rice cooker at saka ng mga mangkok?
Ang mga pinuno ay dapat katakutan ng gumagawa ng masama.
Babayaran ko na lang po kayo sa susunod.
Ngunit walang dapat ikatakot sa kanila ang gumagawa ng mabuti. Ibig mo bang huwag matakot sa mga namumuno? Gumawa ka ng mabuti at papupurihan ka nila.
Mama, tara. Tayo. Hindi niyo pa po alam yung nangyari. Pero nakapasok po kasi si Sabo.
Sila'y mga lingkod ng Diyos sa ikabubuti mo.
Naiwan niya po yung lipstick. Tapos hindi pa siyang dumating.
Yun ba kaya si Sawot?
Ngunit matakot ka kung gumagawa ka ng masama, sapagkat sila'y talagang may kapangyarihang magparusa.
Pero alam ng lahat ng sa oras.
Nakakatuwa naman po na mapansin ng si Sabo.
Sila'y mga lingkod ng Diyos at nagpaparusa sa mga gumagawa ng masama.
Ang isang totoong architect.
Okay.
Kahit anong mangyari, hindi na makinabang ang buong Sa ideya ni Samuel.
Purihin ang Panginoon. Bakit ko ito
Hindi mo siya tinulungan at ang naging epekto,
nasabi o bakit ito ang topic ko ngayon?
nakinabang
Po?
Kasi
Ha? Yung secret contract natin sa Saddam, lumalabas na inside job nga yun.
habang nanonood ako ng mga video, Facebook, lalo na sa YouTube, nanonood ako, halos lahat na laman ng balita
Hindi nakapagtataka na nagnakaw ng isda ang pusang Pero kung siyang may alam ng halaga ng isda ang mismong nagbigay ng pusang, hindi ko siya mapapatawad.
ay yung investigasyon sa Senado. Yung sa FloodControl, na maraming mga binanggit ang witness o yung whistleblower.
Kaya sa iha, tinatago sa akin.
Marami siyang binanggit na mga pangalan na mga congressman at yung mga nasa government agencies,
Bakit naman po ako magtatago sa inyo? Sa tingin ko, inside job nga po yun.
specifically yung DPWH.
At tutulungan ko po kayo mahuli itong sila.
Marami silang binanggit at para sa akin, sa sarili kong analysis, may nangyari talagang korapsyon. Yun nga lang, medyo magaling yung iba magtago ng mga
Mukhang okay pa to. Ba't mo tinapon?
kasalanan. Magaling magtago ng mga ebidensya.
Bakit kinakalkal mo yung basura? Basurero ka ba?
Kaya kung minsan na nangyayari, na-absulto sila.
Namulot kami sa basura nung maliit pa ako. Yung iba bago yung hanap.
Pero ang problema lang, kahit
Pero ito, lahat ng mga tinapon. Na naging habit na.
Mukhang ipinagmamalaki mo pa sa akin na namulot ka ng basura.
kumpirmado na na sila talaga ay gumawa ng kasalanan, ngunit bakit wala pa ring aksyon ang
Pwede lang, huwag kang biglang magpapakita sa harapan ko, lalong-lalo na sa office.
Teka, yung mama ni Tay.
pamahalaan? Panay lang investigasyon, panay lang usad ng investigasyon araw-araw.
Gusto kong makita kaya pinuntahan pa kita rito. Gusto mo bang pumunta sa akin?
Kung minsan ang mga nasa committee ng investigation
Matutuwa ka ron.
Sorry ah, pero wala akong interes sa motor.
nagdedebate na, nagsasagutan na, dahil yung isang politiko pumapabor sa
Okay, ganito, hatid na lang kita. Matraffic kaya ngayon. Hindi gumagalaw ang mga kotse.
Excuse me po! Ito, wala po ako.
pinagbibintangan ng mga ano daw, sila daw yung mga
Ginagamit pa ba ito?
Sa akin ang motor na yan.
magnanakaw, sila daw yung mga may anomalya, at yung isa naman na politiko kontra.
Eh, sandali, kanino to? Ginagamit mo yung motor para makapang-akit ka. Saan mo ninakaw to? Sigurado ako nandito ng asawa ko.
Ibig sabihin, pag ganyan ang sistema ng investigasyon ng pamahalaan natin,
Akin ang motor na yan. Nakuha ko yan ng patas. Hindi ko ninakaw, okay?
Nagkita ba kayo?
walang mariresolba,
Nasaan na ba ang asawa ko ngayon?
Hindi ko pa siya nakita.
walang mabibigyan na solusyon,
Halos sa sugal.
Kinuha niya yung titulo ng bahay at wala ka ng Paano ko makakarating yun sa amin?
walang mapaparusahan, walang maikukulong kung sino man ang tunay na nagkasala.
Ano tinatanong mo?
Kasi dapat may maparusahan talaga. Kasi kung titingnan nyo, nung napanood ko yung mga rally,
First date ko kasi ito. Umalis ka na lang.
Ay, dalhin mo ako kung nasaan ang asawa ko.
grabe! Libo-libo, abot yata ng mga daan libo, mahigit pa ng mga nagrally.
Kapag hindi pa rin siya bumalik sa amin ngayon, mapapatalsik siya at makakatira na lang sa kalsada ang mga anak namin.
Pati mga celebrity, doon pa. Marami ako nakitang celebrity doon.
Kaibigan niya ako. Tulungan mo na ako.
Sila Vice Ganda, sila Ann Cortez, yung sa Tawag ng Tanghalan, napanood ko sila.
Jessa, magsalita ka naman, oh. Kailangan ko ng tulong para mapatalsik ang asawa ko. Nakamay naman siya ng trabaho at bahay.
At saka sila, may matanda, si Tessie
Lalayo na siya sa lugar na to.
Kaibigan mo ba siya?
Orita ba yun? Yun. Tapos marami pa, marami pa. Halos lahat ng mga celebrity.
Paano na yan? Sorry pero nagmamadali ako.
Bakit sila nanggagalaiti ang mga celebrity?
Ako ng helmet.
Kasi sila yung napakalaking tax na binibigay sa ating gobyerno. Hindi natin sila masisisi kasi talagang magbabayad sila ng buwis na milyon tapos ibubulsa lang ng mga
Sabi mo wala sa akin
kuno project. Talagang maggalit sila. Eh, pati ang mga mamamayan na mga ordinaryong tao tulad ko, mga ordinaryo lang, eh, hindi naman ako nagbabayad ng buwis, pero yung mga binibili natin sa mga grocery, sari-sari store, ay may buwis na rin tayo doon na binabayaran. Kaya yun, hindi katulad ng mga celebrity, mga lawyer, mga doktor, mga professional, mga engineers na talagang meron silang personal tax na binibigay nila sa gobyerno. Magbubuwis talaga sila. Kaya ganun na lang sila kagalit sa mga
Talaga bang nagpa-fasting si Lola? Teka, sigurado ka bang walang nakatagong gonggal bread sa kwarto?
nangurakot sa kuno FloodControl project na ito.
Nakakapagtakang hindi pa siya lumalabas kahit naamoy na niya ang karne. Basta ko may dalawang kahon siya ng gonggal bread na nakatago sa kwarto niya.
So ngayon, dito sa binasa ko, sa Romans chapter 13 verse 1 hanggang 4,
Kayo talaga? Bakit naman ganyan kayo sa lola niyo? Nagkakaganyan ngayon ng lola niyo. Dahil nagkahiwalay sila ng papa niyo. Kaya huwag kayong mga pasaway dyan. Kumain na lang kayo.
ito ay gusto kong ipaunawa, ipaintindi sa mga mamamayan sa oras nito kung ano ba talaga ang tungkulin ng mga nasa gobyerno. Okay.
Binilhan ko kayo ng paborito niyo. Maupo po kayo.
Ang sabi dito sa verse 1 na ang bawat tao ay pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan, sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos, at ang mga pamahalaang umiiral ay itinatag ng Diyos.
Oh, gonggal bread. <laughs> Aba, matagal na rin mula nung huli akong kumain ito, kaya naman napapanaginipan ko tuloy yan. Ito lang. Paano mo nalaman gusto kong kumain ng gonggal bread? Binilhan mo pa talaga ako.
Maliwanag po, mga kapatid o mga kababayan ko, na ang pamahalaan ay Diyos ang nagtatag.
<laughs> Dahil doon, sabi nila mas mabuti ang manugang na babae kaysa sa 10 anak na lalaki. Akala mo sasabihin ko yun?
Anong pamahalaan ito? Ito yung gobyerno.
O ayan!
Ito yung umiiral na batas natin.
Ano bang pinagkakagawa mo at palagi kang wala dito sa bahay?
Yung ating pamahalaan, yung sistema ng ating gobyerno, ang Diyos ang nagtatag nito.
Hinanap mo yung anak na babae at nagpunta ka sa manghuhula para hulaan kung kailan ako mamamatay?
Ngayon, sino naman ang dapat ito magpatupad?
Anak na babae? Ano po bang sinasabi mo?
Sino ang magpapatupad nito?
Oo, grabe ka?
Ang mga nanunungkulan o ang mga namumuno sa gobyerno o sa pamahalaan.
Ka, alam mo ba yun? Bakit alam mo na ako ngayon gumagawa ng kwento? Dahil tinago niya ang sikreto mo ng ilang taon.
Dahil, basahin natin ang kasunod ha.
O sige, tingnan mo to. Tingnan mo to.
Sabi dito,
Ito, tingnan mo to. Ah.
Malinaw na nakalagay na ikaw ang nanay ng babaeng yon. Ikaw meron pa rin ito, ha?
Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa mga itinakda ng Diyos.
Simula ngayon, sasabihin ko kay Miguel ang lahat ng tinatago mo sa aking sekreto.
At lalapatan ng parusa ang sinumang lumalaban.
Gagawin mo magulo ang pamilya mo!
Ang mga pinuno ay dapat katakutan ng gumagawa ng masama.
Kung yun po ang gusto niyo, sige, gawin niyo.
Ngunit walang dapat ikatakot sa kanila ang gumagawa ng mabuti.
Gusto mong gawin ko yun? Oy, alam mo ba kung anong pinakamabigat na kasalanan na magagawa ng isang manugang na magkaroon siya ng anak sa iba?
Ibig mo bang huwag matakot sa mga namumuno? Gumawa ka ng mabuti at papupurihan kanila.
At yun mismo ang ginawa mo. Ang kapal naman ng mukha mo, tinatawag mo pa akong mama.
Sila'y mga lingkod ng Diyos sa ikabubuti mo.
Ibaba mo nga yung ulo mo.
Ngunit matakot ka kung gumagawa ka ng masama, sapagkat sila'y talagang may kapangyarihang magparusa.
Hindi yun ang unang beses na ginawa niya sa akin. Saka nagkakapagod na ako. Gusto ko na lang sabihin sa kanya lahat ng matapos.
Sila'y mga lingkod ng Diyos at magpaparusa sa mga gumagawa ng masama.
Kung paano niya nakuha ang kumpanya ni Papa. At saka kung paano namatay si Mama.
Ibig sabihin, mga kapatid, ang mga namumuno sa gobyerno, itinalaga din sila ng Diyos.
Ipaalam natin yung lahat sa buong mundo. Sabihin natin doon. Anong ginagawa mo? Sandali.
Eh? Teka.
Pinagbabantaan mo ba ako, ha? Siyempre hindi.
Bawat eleksyon ng ating pamahalaan, ando na yung ating paniniwala na nanalo siya dahil ito ay plano ng Diyos sa kanya.
Pagpipilitan ko na yung gusto niyo. Basta parang hindi kasi masakit. Ang ibang tao.
Itinalaga siya ng Diyos na maluklok dyan.
Diyos ko!
Ano nangyari?
Halimbawa, presidente natin, si BBM, itinalaga siya ng Diyos
Kasi yung asawa ko. Kasi siya, ay, Diyos ko po. Ano ba buhay ko?
para mamuno sa ating bansa. At ha, ganon din ang ating Vice President.
Huminahon ka lang. Ay, Diyos ko.
Tinalaga siya ng Diyos na maging Vice President sa ating bansa para mamuno.
Kumuha ng tubig.
O, ganon din ang ating mga senador, pababa hanggang congressman, hanggang mayor, hanggang barangay captain, hanggang barangay councilors.
Bakit kaya? Ano na naman ang nangyari dun sa asawa mo, ha?
Itinalaga sila ng Diyos para pamahalaan ang bawat tungkulin na kanilang gagampanan.
Ay, kayang ko pa ang gigil sa trabaho. Kung hindi mo naman pala kayang kontrolin ang asawa mo.
Ito ang tanong, ano ang layunin ng Diyos kung bakit sila tinalaga dyan?
Ewan ko ba, para ka namang isang pusa na takot na takot talaga. Ay,
Ang layunin ng Diyos kung bakit sila itinalaga dyan, para iayos, pamahalaan ng maayos, mabuti.
Bakit ganun ka kay Mama?
Ha, tandaan natin ha, pamahalaan nila ng mabuti ang mga tungkulin na ibinigay sa kanila ng Diyos.
Papahinga siya. Probinsya na lang siya. Ano bang ginawa mo? Nagkaganon si Papa.
puno-puno na kasi ako ngayon.
At tandaan natin, bawat tungkulin ay mayroong
Pinagbintangan mo akong nagsanla ng singsing. Daan mo rin ako sa swimming pool. Hindi lang yun. Sinundan mo ako sa park at ipinahiya mo ako.
katumbas na kaparusahan kapag ikaw ay hindi
Paano ko titiisin ang lahat ng yun? Hindi ko kayanan ang kalagayan ko. Anong gagawin mo?
Honey,
gumawa ng tungkulin mo. Yan.
kamali lang ako.
Pag hindi mo ginawa ang iyong tungkulin, meron kang
Nagkamali kang pagbintangan ng asawa mo?
Ay, hindi ka naman ganyan ah.
kaparusahan. Ito, sabi dito.
O sige, naiintindihan.
Yan.
Hindi na mauulit.
Ganon din sa ating mga ordinaryong mamamayan. Kapag lumabag tayo sa batas, merong kaparusahan tayong matatanggap.
Sa
Pwedeng makulong tayo kung ito ay ang ating nagawang kasalanan ay katumbas ay pagkakulong. Di ba? Ganyan. Ito ngayon, ito ay sinulat ni Pablo. Ha? Ito ay sulat ni Pablo. Bakit ito isinulat ni Pablo? Unang-una, background muna tayo mga kapatid. Ha? Background muna tayo.
Ang aga mo ata.
Sa panahon ng isinulat ito ni Pablo, itong kanyang sulat papunta sa naka-address doon sa mga kapatiran na mananampalataya o Christians na naninirahan sa Roma.
Akala ko busy ka dun sa library project. Kailangan ko ng supplement sa project. Sa tingin ko, competitive ka na. Kung ngayon napatalsik ka sa Young Architects Project, pumunta ka sa para sila ang naging sponsor. Bakit? Nakalimutan mo na ba?
Ha? Ang sulat ni Pablo ay naka-address sa lahat ng mga Christians sa Roma, Hudyo at mga Hentil, kasi maraming nakatira din doon na mga Christians, na mga Hudyo at mga Hentil.
Pumayag ka na pag pumalpak ka. Pwede mo itutuloy ang pangarap mo maging isang architect. Ipinangako mo sa Natatandaan. Ang pangakong yun, tutuparin ko naman yun kung hindi ako nadaya.
O ngayon, bakit sumulat si Pablo sa mga Christians doon sa Roma?
O baka nagbago ng isip mo dahil dati naging sakit.
Kasi ganito ang nangyari, mga kapatid.
Yesa, hindi ako tanga.
Ganito ang nangyari.
Hinihintay lang kasi kita na sabihin sa akin ang totoo.
Sa panahon ng sumulat si Pablo sa Roma, ang emperador noon ay si Emperador Nero.
Kung aaminin mo ang ginawa mo, patatawarin na lang kita. Pero nagkunwari ka na walang nangyari.
Yan, si Emperador Nero.
Yung USB.
Sa unang taon na pamumuno ni Emperador Nero, hindi pa siya gaanong malupit.
Paano mo nakuha? At anong Bakit itinatanong mo sa akin?
Medyo bahagya pa lang ang kanyang pagiging malupit sa mga Christians sa Roma na nakatira ng mga Christians.
Ikaw na wala nun. Kung ayaw mo pala ako kasama sa project, sana hindi mo na ako nirecommend nung una pa lang. Bakit kailangan mo pag sa akin ng ganon? Ano bang naging kasalanan ko sa'yo, Lisa?
Pero kalaunan, nung tumagal na, napakalupit na ni Emperador Nero sa mga Christians at nagiging persecutor na siya sa mga Christians doon sa Roma.
Bakit? Hindi mo ako kaibigan? Tingnan mo, kung kaibigan ang turing mo sa akin, bakit naman ako pinagbibintangan mo? May ebidensya ka bang ako gumawa nun? Hindi ako mahihirapan maghanap ng ebidensya. Pero ang pinakamalakas na ebidensya, ang konsensya mo.
Pinipersecute niya na ang mga Kristiyano, maging Hudyo man o mga Hentil na nakatira sa Roma.
Pasensya na sa sasabihin ko. Kita sa mga mata mo ang lahat.
Ha? At dahil dito, pinagbintangan niya pa nga ang mga Kristiyano sa nangyaring sunog sa Roma noong panahon ng AD 64.
Nawala ka na sa katinuan mo, lalong nakuha mo ang tiwala ng Myoshin at ng lumalabas ang tunay na kulay ng isa kapag mukhang totoo nga ang kasinungalingan.
Yan.
Kumuha ka na ng story.
Noong AD 64, dito ay nagkaroon ng sunog sa Roma at ang pinagbibintangan ni Emperador Nero ay ang mga Christians na nanirahan sa Roma.
Sinwerte ka lang naman eh. Story talaga ako kung malaman yung para hindi na naman kayo problema.
Yan. Kaya sumulat si Pablo sa mga Christians doon sa Roma na ganito, na igalang nyo ang pamahalaan, igalang nyo ang mga namumuno dahil sila ay itinalaga din ng Diyos.
Tinapon ko na. Kasi,
Ano ang purpose ni Pablo? Kasi kung hindi sumulat si Pablo sa Roma, mayroong tendency na magkakaroon ng rebelyon.
anong ginagawa mo?
Magkakaroon ng pag-aaklas, magkakaroon ng rebelyon ang mga Christians, ang mga Hudyo at mga Hentil, magsama-sama sila upang mag-aklas, upang labanan si Emperador Nero dahil sa kalupitan na kanyang ginagawa sa mga Kristiyano doon sa Roma, sa pamumuno ni Emperador Nero.
Wala naman po. Nilabas ko lang po yung USB kanina. Ah, yun na yun. Nilabas mo lang kanina. Huwag na po, Mama. Naayos ko na po yan. Dudumihan na po ninyo. Mama, wala lang po ang USB na yan.
Kaya malaki ang nagawa sa sulat ni Apostol Pablo sa mga Kristiyano sa Roma na huwag gawin, dapat sumunod sa mga alituntunin, sumunod sa batas ng Roma, igalang at irespeto ang mga namumuno doon dahil sila ay itinalaga din ng Diyos.
Gusto ko lang po itapon. Kasi sira na po ang USB na yan. Hindi ba yung investigation file ni Saul? Pwede ba sabihin mo sa akin kung ano ba talaga ang nangyayari?
Dahil Diyos ang nagtalaga din ito.
Mama, gusto mo akong magsabi?
Kaya nasulat itong chapter 13 dito sa Roma.
Yung nagpalit ng USB na gamit ni Saul, tapon nun sa basurahan.
So, natin ha? Tingnan natin.
Ikaw yun, di ba?
So, ano pa ang purpose ni Pablo?
Nung nakita ko sa basurahan, sinadya kong ibalik yun doon.
Kasi gusto ni Pablo na i-preserve yung Christianity ng pagiging Kristiyano ng mga kapatiran doon sa Roma.
Naisip kong kapag mo ano na alisin mo yun sa basurahan. Mula noon,
Kasi gusto ni Pablo na ang mga Kristiyano doon ay maging halimbawa na namumuhay ng mabubuting mamamayan.
Hinahayaan ko na ang USB na ito.
Hindi namumuhay na nag-aaklas.
Pinagsusulitan niya ako. Mahal gumawa kayo ng pati.
Hindi namumuhay na against the government of Rome, kundi namumuhay na nagbibigay ng respeto, may disiplina sa gobyerno ng Roma.
Bakit tinapon mo yung USB ni Saul? Ginawa ko na. Tinapon ko ang USB ni Saul. Lagi na lang siyang kinakampi niyo. Kaya sobrang nagseselos po ako sa kanya.
Yan ang gusto ipaintindi ni Pablo sa mga Christians doon sa Roma, na maging humble lang, na maging sumunod lang sa batas ng Roma.
Wala na po kayong ni Saul. Ano bang dahilan? Paano mo nagawa ang bagay na yun? Kung alam ko yung nararamdaman mo, dapat sinabi mo muna yun sa akin.
Kasi doon ngayon nila makikita ang ating pagiging tunay na Kristiyano o mga lingkod ng Diyos.
Anong sasabihin ko? Mas mahal niyo po si Saul kaysa sa akin. Ginagawa ko naman ang lahat para makuha ang pagmamahal niyo at matuwa kayo sa akin.
Ayan. Yan ang purpose ng sulat ni Pablo dito sa chapter 13 na upang hindi maiwasan ang rebellion, baka mamaya mag-aklas sa mga Christian, mga Hudyo at Gentiles, kasi marami na sila doon sa Roma, marami.
Pero wala pa rin po. Sawa lang po ang nakausap niya, Mama. Binigyan niyo po ba ako ng pagkakataon?
Baka mamaya mag-aklas sila, magbuo ng grupo na yun, ganyan, mag-aklas sila na kontrahin na nila ang gobyerno.
Papa,
Hindi.
Hindi ako makapaniwala.
Ang pagkukontra sa gobyerno ay laban din sa Panginoon. Yan sabi dito ni Pablo.
Ganyan pala ang
Kaya kung kumontra sila sa gobyerno ng Roma, kinukontra din nila ang Panginoon kasi ang Panginoon, ang Diyos, ang nagtatag nito ng gobyerno.
bakit din kayo, Mama? Dito sa trabaho ko, trabaho ni Daddy sa travel. Pero walang utang na loob si Saul at naging iresponsable.
Kaya hindi pwede. Sabi ni Pablo, dapat sumunod sa batas.
Hindi man lang siya nagpasalamat. Eh hanggang kailan ako magtitiis?
Kasalanan ni Saul ang Kaya lang, malaking kasalanan ang nakawin ng USB ni Saul.
Dahil para ma-preserve ng mga Hudyo at ng mga Gentiles ang Christianity nila.
Paano magtatayo ng bahay?
Makita ng mga Roman
Yan ba talaga?
Roman Emperor ni Nero na ang mga tunay na Kristiyano sa Roma ay namumuhay
Kung oo,
Tama.
bilang isang mabubuting mamamayan, hindi kumukontra sa batas ng Roma.
Jessa, kailangan natin itama ang pagkakamali natin. Mas mabuting humingi ka ng tawad sa ginawa mo kay Sir.
Ayan. So, ano ngayon ang relation nito sa government natin ngayon? Marami ang nag-aklas ngayon. Ha, marami nag-aklas ngayon. Ang nag-aaklas ngayon sa ating gobyerno, hindi sila nag-aaklas sa against sa gobyerno natin, kundi nag-aaklas sila para iparating sa mga namumuno.
Nakakatulong sa'yo. Sorry. Okay na ba yun? Ayos na po.
Yan.
sa nangyaring problemang ito,
Hindi sa gobyerno, kundi sa
Jessa, humingi ka ng tawad
nagpapatupad ng gobyerno o ng batas, yung
mga kasama sa project.
Sorry.
tao, yung nakaupo.
Hindi na po kailangan gawin yun.
Kaya nagpuprotesta ang mga tao sa mga nakaupo dahil talagang malawakan na ang katiwalian sa ating gobyerno, kaya sila ay nag-aaklas.
Pag-usapan na po namin ni Jessa ang problema. Okay na po yun.
Ginawa niya.
Tignan mo ha, yung mga celebrity natin, hindi yan sila basta-basta nakikisali, nakikisawsaw.
Mali po ako. Hindi na po ako ng tawad ginawa ko nito sa'yo.
Pero tingnan mo ngayon, nakikisali na sila. Bakit? Apektado na sila, lantaran na ang pagnanakaw ng kaban ng ating bayan. Bilyon-bilyon. Pinababayaan lang ng ating pamahalaan, parang kinukonsinti lang.
Hanggat hindi mo yun
Kahit kumpirmado na sila ang may gumawa, wala pa rin napaparusahan. Kaya hindi mo masisi mga tao na mag-aklas. Hindi sila nag-aklas para sirain ang gobyerno, kundi para parusahan ang nagkasala.
Anong gusto mo mangyari?
Yun ang kanilang protesta.
Masaya ka na.
Parusahan ang nagkasala. Ganon dito eh.
Talaga maintindihan.
Biblical eh. Kung sino ang nagkasala, parusahan.
Kahit ako ang totoo anak at
Kasi ang namumuno at ang mamamayan lang na ordinaryo, mayroon silang parihas lang na responsibility o tungkulin na kung sino man ang nagkasala, dapat parusahan.
ako ang
Hindi porket nasa pamahalaan ka, pag nagkasala ka, hindi ka pwede parusahan. Hindi ganun ang batas. Kapag nagkasala ka, kahit nasa pamahalaan ka, nasa gobyerno ka, dapat ka rin parusahan. Ganun din sa mga ordinaryong mamamayan, di ba? Pag nagkasala kami mga ordinaryong mamamayan, pinaparusahan din kami, kinukulong kami. Di ba? Ganun. Kaya ang protesta, ganun din, dapat maging transparent. Hindi maging bias ang gobyerno na ang mga namumuno lang, imbestiga ng imbestiga lang, imbestiga ng imbestiga lang, kalaunan, natatakpan na na ibang mga isyo hanggang nakalimutan na lang.
Kaya naman,
Kaya yan ang sinisigaw ng mga taong bayan,
pero hindi ako makapaniwalang pinagsabay niya ang dalawang
na dapat panagutin ang nagkasala.
Hindi niya dinala ang presentation.
Ganon. Hindi para sirain ang pamahalaan, kundi panagutin ang nagkasala.
Matalino siya kaysa sa inakala.
At kung nagkasala sila, dapat
Lagi niyang inaapakan ng mga tao.
Kung pwedeng ganun, hindi tayo pwedeng sumuko.
parusahan, ikulong. Diba? Ganon ang protesta.
Tanggapin mo na lang ang katotohanan.
Kaya itong mga namumuno ngayon,
Wala nang lettering project natin ngayon.
Wala ka sa hindi ko ugali na basta na lang sumuko.
malaki ang kanilang pananagutan sa Diyos. Ayan. Malaki ang kanilang pananagutan sa Diyos.
Sisiguruhin ko magtatagumpay ang case na
Kasi iniluklok sila ng Diyos sa pwesto na yan, sa posisyon na yan, para gawin kung ano
Asahan ko siya.
Paparusahan?
ang ikabubuti ng bansa.
Para sa akin, pwede bang huwag mo na lang ituloy?
Yan, maliwanag dito. Maliwanag. Gawin kung ano ang ikabubuti ng bansa, ikakaayos ng bansa, dahil ang kanilang paggawa ng mabuti sa ating bansa, iyan ay kapurihan din sa Diyos.
Kaibigan ko pa rin si Samuel. Maganda ang nangyari sa kanya. Umalis sa kanya mag-move.
Ha? Kasi ang kabutihan galing sa Diyos.
Akala ko mahal mo. Pero mas loyal ka sa kanya.
Gusto ng Diyos, gumawa ka ng mabuti. Ginawa kang presidente, vice president, o senador, congressman, hindi ka naman gumagawa ng mabuti. Hindi ka gumagawa ng kapurihan sa Diyos. Pero kung gumagawa ka ng kabutihan sa ating pamahalaan, gumagawa ka ng kabutihan na kapurihan sa Diyos. Kaya kung ikaw ay gumagawa ng kasamaan, mayroon kang pananagutan. Dapat kang managot at dapat kang parusahan. At meron kang pananagutan sa harapan ng Diyos. Ayan. Kaya sana sa oras na ito, naunawaan nyo ang aking video dito sa Romans chapter 13. Akin lang nirelate ang sulat ng Apostol Pablo sa sitwasyon ng ating bansa ngayon na talagang laganap ang katiwalian. So, ngayon, pag-pray natin na maayos ang lahat, nawa mayroong managot, pag-pray natin na ang investigasyon na umusad ay walang bias. Sana pantay ang takbo ng investigasyon. Kung mayroon mang mapatunayan na nagkasala, kahit kakampi mo sa politika, dapat panagutin sa batas.
Hindi ikaw ang Jason nakilala ko na nagpeke ng
Yan ang tama. At pag ginawa niyo yan, malulugod ang Diyos sa ginawa niyong kabutihan.
Kasi mga tao, di ba?
Purihin ang Panginoon, pagpalain ang ating bansang Pilipinas.
Tama na. Gagawin ko na yan.
Mabuhay, God bless Philippines.